Mhm.
Yo.
Wait lang.
Hindi, iniwan siguro.
Andito na naman tayo guys sa bundok. Ay, makikita mo dito guys, ang ganda ng view guys, oh. Ang ganda ng view guys, tingnan mo. Hmm, diba? Makita mo yung mga ano dyan, oh, yung ang view na magandang view. Ayan. Pag nasa mo to, makita mo talaga yung mga ganda yung ano, yung view. Ayan, oh. Kaso lang medyo malayo kasi siya, nasa taas kasi ako ng bundok guys. Oh. Ganda talaga dito. Pag nasa bundok ka, talaga makikita mo yung magandang view. Oh. Ang lakas pa ng hangin. Hmm, may tao din doon guys, oh. Sa puno ng mangga. Nagpipiknik sila guys doon sa puno ng mangga guys, oh. Ano? Kasi masarap dito yung hangin. Sa ano, sariwang hangin. Hmm. Yan.
Bumalik.
Hmm. Ayan. Lakas talaga ng hangin dito. Pag sinom mo yan, hindi naman kasi gaano masum to yung cellphone. Hindi mo gaano malapitan yung malayo talaga. Iba talaga yung mga yung mamahalin na cellphone, no? Talagang oh, pwede mo talaga sa palapitan na ano.
Kaya pang palakihin.
Pag dito ka talaga sa taas ng bundok, ay makikita mo talaga yung mga magagandang view. Ayan o. Tapos ma ano pa, malamig. Ah, makikita mo yung mga matataas na building. Ayan o. Oh. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching.
Hindi mainit din yaw.
Bye bye.
Singaw dyan.